Kamusta yung umaga mo ngayon, Celine?
Mabuti naman, Kulas. Salamat at naisipan mo pa akong kamustahin.
Ano ba naman to si Celine? Bakit ganyan ang sagot mo sa akin?
Sapagkat pagising mo ng umaga, wala ka ng ibang isipang kamustahin kundi ang iyong tinali. Mas mahal mo pa yata ang tinali mo kaysa sa akin.
Ano ba naman si Celine, oh? Wala pang mas mahalaga sa akin kundi yung asawa ko, di ba?
We, di nga. Kapag nakikita kitang hinihimas mo yung manok mo, ibig ko na nga sanang mang magselos niyan.
Ngunit Celine, alam mo namang inalagaan ko yung tinali kong manok kasi para din sa atin to. Kasi sila yung magdadala sa atin ng grasya.
Grasya o disgrasya, gaya ng karaniwang nangyayari?
Huwag mo na sanang ungkatin yung nakaraan. Oo nga, ako'y napatalo. Dahil hindi pa ako biyasa sa pagpili at paghimas ng manok. Ngunit ngayon, marami na akong natutunan, mga bagong sistema.
At nung nakaraang linggo, nung matalo ang iyong tinasahin, hindi mo pa ba alam yung sistema na yun?
Iyon ay disgrasya lamang, Celine. Alam mo, makinig ka. Kagabi, nanaginip ako. Napanaginipan ko, hinahabol ako ng puting kalabaw. Puting kalabaw, Celine.
Eh ano kung puti?
Ang puti ay pilak. Ang ibig sabihin nun, pilak. Hinahabol ako ng pilak. Ng kwarta.
Ngayon, wala nang kwartang pilak.
Mayroon pa. Nakabaon lang. Walang duda, Celine. Kaya bigyan mo na lang ako ng limang daang piso.
Ngunit Kulas, hindi ka ba nadadala sa mga panaginip mo na yan? Sinabi mo nung nakaraang buwan na nakapanaginip ka ng ahas na numero otso at ang pintakasi noon ay nakataon sa otso ng Pebrero. Sinabi mo, kota na yun, pero anong nangyari? Natalo ka na naman ng anim na raan.
Oo nga, ngunit hindi lang panaginip yung binabatayan ko ngayon. Pinag-aralan ko yung bagong sistema. Pinapangako ko sa'yo, hinding-hindi na tayo matatalo.
Kulas, natatandaan mo ba nung isang linggo, ganyan-ganyan din ang sinabi mo tungkol sa manok mo. Pero anong nangyari? Nagkaulap na, nagkaulap na naman tayo ng pakang manok.
Diba sabi ko sa'yo, disgrasya lang yon?
Uy, Kulas, kumusta ka?
Eh, kamusta Sioning? Sioning at Rosa, pagpasensyahin niyo muna ako. Ako'y nagmamadali lamang. Eh, nandiyan na pala si Celing sa loob. Buena, nandiyan na kayo.
Uy, Celing! Ano ba nangyayari sa asawa mo? Parang pupunta ng sunog.
Hi, Sioning! Higit pa sa sunog ang pupuntahan nun. Pupunta na naman sa sabungan.
Celing, talaga bang...
Teka lang ha. Teban! Teban!
Maayon sila eh.
Eto, limang daan. Magmadali ka. Pusta mo yan. Nandoon na naman ang amo mo sa sabungan. Magdali ka!
Sige po.
Celing, huwag mong sabihin pati ikaw ay nagiging sabungera na rin.
Rosa naman, hindi ako sabungera. Pero tuwing pumupunta si Kulas sa sabungan, pumupusta rin ako.
Ah, hindi ka sabungera, pero pumupusta ka sa sabungan. Celing, ano bang pinagsasabi mo?
Eto ha, papaliwanag ko sa inyo. Pumupusta ako dahil ayokong matalo kami. Dahil kapag manalo si Kulas at matalo ako, okay lang. Alam nyo, marami nang nawawalang pera sa amin sa kakasugal ni Kulas. Natatakot lang ako balang araw na magdidildil na lang kami ng asin. Kaya gumawa na lang ako ng paraan para hindi kami mag-away dahil ayaw niyang magpapigil. Pwes, kung manalo ako at matalo si Kulas, at manalo si Kulas at matalo ako, parang walang nababawas na pera sa amin. Ay nako! Nagsusultada na kaya yata! Masakit ang ulo ko sa sigawan na yan.
Ikaw naman kasi, Celing, sino ba na makakalain pumipili ka ng bahay sa tapat ng sabungan? Hindi yan!
Hindi ako may gusto nito. Si Kulas, ang gusto kong bahay ay sa tapat ng simbahan.
Oo, meron. Ito wala. Wala, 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 wala. Wala, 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 wala. Wala, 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 wala. Wala, wala, wala. Wala, wala, wala. Sino pa dyan, oh? Sino pa dyan? Wala, wala. Wala, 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 wala.
Wala, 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 wala. Wala, wala, wala.
Uy, Celing, kaya pala kami naparito para ibalita sa'yo na dumating na yung rasyon ng sabon ni Aling Kikay. Baka tayo maubusan.
Hindi, pagtitira tayo niyan. Sayang naman pagkukumari natin.
Oh, heto na pala si Tiban, tumatakbo.
Aling Siling! Aling Siling! Aling Siling! Nanalo po tayo. Ito po yung pera. Oh.
Mabuti, Teban. Um, sige, magdali ka, pumunta ka sa kusina, baka, baka maabutan tayo ni Kulas.
Sige po, sige po.
Bueno, tayo nang lalakad.
Ano ba, Kulas? Parang hindi ka inabutan ng kalabaw mong puti.
Huwag mo nga banggitin yan. Talagang malas. Natalo yung manok ko. O talagang wala akong swerte.
Yan naman talagang hirap sa sugal. Walang pinaghahawakan kundi swerte.
Hindi na ako magsusugal.
Sana magkatotoo yan.
Tayo na nga.
Uy, Kulas! Kumusta na?
Ay, Castor, palagi na lang natatalo yung manok ko.
Bakit?
Talagang malas. Akalain mo kanina, yung pagsabong ng manok, lumipad.
Anong nangyari?
Pinalo yung kalaban pa ilalim.
Tapos?
Nagbuelta sila pareho. Nagiriya na parang boksingero. Alam mo, walang sugat. Patayo. Ngunit alam mo ba kung asan lumagpak?
Saan?
Sa tari ng kalaban, talagang hindi hindi na talaga ako magsasabong. Putang inang sabong na to. Nakakabwisit ng buhay.
Bakit naman? Wala pa namang maraming natatalo sa'yo ah.
Anong walang marami?
Halos tutong na lang natira sa inipon namin.
Bakit? Hindi naman sapat yun na palusot para tumigil ka sa pagsabong mo ah.
Ano bang hindi tama?
Sapagkat pag tumigil ka na, hindi mo na hindi mo naman babawi yun. Yung perang nawala sa'yo. Pero pag pinatuloy mo katulad ko, makukuha ko balik. Oo naman, no? Hindi naman ako pupusta sa manok ko. Sa kalaban ako pupusta.
Eh kung, paano yan? Kung manalo yung manok mo?
Hindi naman nanalo yung manok ko. Ginawan ko na ng paraan.
Huwag mo nga akong biruin, Castor. Mainit yung ulo ko ngayon.
Anong birong sinasabi mo? Totoo ito. Aba, kung hindi naman kita kaibigan, hindi ko to sasabihin sa'yo.
Ngunit, Castor, paano nangyayari yan?
Talaga bang gusto mong malaman?
Aba, oo, sige nga.
O sige, kumuha ka ng kahit alin sa mga tinali mo.
Kahit saan sa tinali ko.
Papalaman. O sige, kunin mo.
Heto, Castor.
O, tingnan mo. Magmasid ka. Ang mga manok ay may litid sa paa na kapag tinusok mo ng karayom, ay manghihina yan. Tingnan mo ang tinaling to. Matuwid pang lalakad to. Wala makakahalata sa ating ginawa na mahina na to at hindi na mapalo.
Sa makatuwid, hindi na to mananalo. Siguradong talo na to.
Oo.
Siya nga pala, magaling na paraan yan.
Oo, magaling na magaling. Mahirap sa'yo. Hindi mo ginagamit yung ulo mo.
Ngunit, Castor, hindi ba yan pandaraya?
Oo, pero sino man ang taong hindi nandadaya sa sugal? Walang taong nagkapera na hindi nandadaya sa sugal, ano?
Kung sa bagay, malaki na yung natatalo ko.
Ay, at akala mo ba hindi ka dinaya sa mga pagkatalo mong yan?
Kung sa bagay,
Kita mo nga, hindi ka mandaraya. Gaganti ka lang.
siya, siya nga pala, may katwiran ka.
So, ano pang hinihintay natin? Tayo na!
Sige, mauna ka na lang. Hintayin ko na lang dito si Celine.
O, sige, mauna na ako.
O sige, salamat.
Lapihan mo yung tipak, ha?
Wala.
Ay, Celine!
Ay, tawag ka sa'yo.
Oy!
Oy, pare!
Pwede ako makahingi sa'yo ng pera?
Para sa ano naman?
Huling-huli ko na tong sugal na to. Kamo.
Akala ko ba sinusumpa mo ng sugal?
Bigyan mo na lang ako ng pera. Huling sugal na talaga to.
Ewan ko sa'yo. Ito na nga, oh.
Salamat.
Saan ba si Teban? Teban! Teban! Teban!
Yes po, ano po?
Magmadali ka! Pumunta na naman ang amo mo sa sabungan. Ito.
O sige po, sige po.
Ay, nako.
Ay, si Celing talaga. Binigyan na naman.
Wala akong magagawa. Eh, asawa lang ako.
Eh, kaya ngayon.
Ito, meron. Ito, wala. Meron, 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 meron. Wala, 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 wala.
Ayan, gumagabi na. Tila patapos na rin ang sultada. Sino kaya ang nanalo, Celing?
Malalaman din natin yan pagdating ni Teban.
Alam mo, huwag ka kayang mas magtitiwalang masyado dyan kay Teban.
Huwag kang mag-alala. Mapagkatitiwalaan naman si Teban sa pera.
Siya nga, Celing. Tandaan mo na mainit ang pera kapag nasa kamay ng tao.
Huwag kayong mag-alala.
Ay, Celing.
Hoy, Teban.
Siya na po, talo po tayo eh.
Ha?
Talo po tayo.
Ganun ba?
Kasi yung
Okay lang yan. Siguradong panalo naman si Kulas.
Talagang magaan ang paraan mong iyan, Celing.
Siya nga.
Oh, ba't ka malungkot?
Kasi nanalo si Kulas.
O eh ano ngayon kung nanalo si Kulas? Okay na talo ka. Hindi naman nababawasan ang iyong pera.
Oo nga, pero ang kinababala ko, ngayong nanalo na si Kulas, lalo siyang maninikit sa sabungan.
Oo, ayan na pala si Kulas.
Ay, Celing. Talagang masama yung swerte ko. Talagang hinding-hindi na ako magsasabong.
Ha? Ano ka mo?
Talagang buwisit na sabong na to. Isinusumpa ko na.
Ngunit Kulas, hindi ba't nanalo ka?
Hindi, natalo na naman ako at natudas ang dala- limang daang piso.
Naku, Celing, baka kinukupitan ka na ni Teban.
Teban? Teban? Teban!
Ano po iyon?
Teban, hindi ko akalain ikaw pala isang magnanakaw.
Magnanakaw ako?
Oo, ikaw ay magnanakaw.
Ha? Ako po, kung ako'y natalo ay... Teka, di lang gumugulo yung usapan. Teban, pumusta ka ba kanina doon sa sabungan? Opo. Asan ka nagnakaw ng pera? Kay Aling Celing po.
Nagna ha? Nagnakaw kay Aling Celing?
Hindi po, binigyan po ako ng pera ni Aling Celing para pamusta doon sa sabungan.
Ah, ganon. Hoy Celing, pinipigilan mo ako sa pagsabong. Ikaw pala ay sabongera pa ilalim.
Hindi, Kulas. Pumupusta lamang si Celing sa kalaban ng manok mo.
Ha? At ako'y kinakalaban mo na?
Huwag kang magalit sa akin, Kulas. Kaya lang naman ako pumupusta sa kalaban. Kahit, kahit matalo ka o manalo, walang mawawala sa atin.
Sa makatuwid, kahit manalo yung manok ko, baliwala pa rin.
Siya nga, kahit na may matalo ka, bale, mayroon pa rin.
Eh, sayang naman yung kakahimas ko ng manok. Ako'y parang ulol.
Teka muna, ang liwanagin natin ang limang daang peso. Teban, saan mo dinala ang pera?
Celine, ako'y di natalo sapagkat sa manok ako ng kalaban pumupusta.
Nako, lalong nag-blackout.
Ha? Pumusta ka sa manok ng kalaban?
Oo, pumusta ako sa manok ng kalaban. Pinilayan ko yung manok ko para siguradong matalo at doon ako pumusta sa kalaban. Pero pag bitaw ko ng manok, tumakbo yung kalaban.
Ah, gusto mo mangyope. Ikaw ngayon ang matitiyope.
Aba, at natawa pa.
Bakit nagtatawa ka, Celing?
Sapagkat ako'y tuwang-tuwa. Dito kayo mga hapunan ngayong gabi. Aatanyahin natin si Kumaring Kikay at ang iba pa. Ako'y maghahanda.
Ha? Ikaw maghahanda?
Oo. Teban, ihanda mo ang mga palayok ha, at hiramin mo ang mga kasirola ni at Ate Nina.
Opo, opo. Ngunit pa paano tayo maghahanda? Ngayon lang, natalo na na tayo mahigit isang libong piso.
Hindi na bale. Ibig ko sanang ipagdiriwang ang iyong huling paalam sa sabungan.
Ha? Huling paalam?
Oo, sapagkat may anim pang tinali sa kulungan. Aadubuhin ko ang tatlo at ang tatlo nan ay sasaban ko. <laughs>
Uh, J D, you need to stop. Uh, uh, you know this need, this need me. Uh, you know this need, this need me. Uh.
Teach me how to duck, teach me, teach me how to duck, duck. Teach me how to duck, teach me, teach me how to duck.
Ready.
Three, two, one, Action.
Action.
Ano nangyayari sa asawa mo? Mahigit pa sa sunog ang pupuntahan. Mahigit pa sa sunog ang pupuntahan. Mahigit pa sa sunog ang pupuntahan.
Panaginipan ko, hinahabol ako ng kalabaw. Puting kalabaw. Ng kwarta. Ng kwarta. Ng kwarta.
Ang puti ay pilak. Ang ibig sabihin, ang ibig sabihin nun, ang puti, ang puti, ang puti.
Ano ba, Kulas? Tila hindi ka inabutan ng kalabaw mong puti. Tila hindi ka inabutan ng kalabaw mong puti. Tila hindi ka inabutan ng kalabaw mong puti.
Wala, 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 wala.
Teach me how to duck, duck. Teach me how to duck, teach me, teach me how to duck, duck.
Everybody love me. Everybody love me. Everybody love me. You ain't messing with my Dougie.
Teach me how to duck, teach me, teach me how to duck, duck. Teach me how to duck.
Hindi, hindi na ako. Mag, hindi, hindi na ako. Mag, hindi, hindi na ako. Mag
Love me. You ain't messing with my Dougie.
The name is Young. For them dudes who don't know me, I know I'm from the West, but I can teach you how to Dougie. I step up in the club and all these girls bug me. Your boy dancing, none of them know me. I hear the squad screaming like, hey, get it, Brody. So I move my shoulders and I take it real low.